Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa bayan po ng Labo. Sa ngayon po ay pupuntahan ko po sila Reggie. Kasi po nag-message si Rubelyn na pinasok daw po yung tindahan ni Reggie. Sa likod daw po dumaan. Alamin ko po kung ano pong nangyari. At nakakabala din po yung nangyari na kapag ano po, kapag ninakawan o pinasok yung tindahan, pwede pong limasin yung mga paninda. Yan, nagano din po si Kalingap Rab na bahala din po kay Rubelyn. Kasi ano daw po, nang baka daw po ay hindi na nakakainom ng gamot. Nagpaabot po siya ng tulong pambili po ng gamot kay Rubelyn. Tara po mga kabente, samahan niyo po ako kila Rubelyn at Reggie. Kumustahin po natin sila at puntahan din natin yung tindahan. Sarado. Tao po. Reggie.
Ano?
Ay, kumusta?
Okay lang.
Si Rubelyn pati na guys. Balita ko pinasok itong tindahan mo kagabi.
Oo, dumaan sa likod.
Dumaan sa likod.
Mm.
Anong nakuha dito sa tinda mo?
Wala.
Wala.
Wala man.
Ibig sabihin pinasok sa ng bahay mo pero walang kinuha.
Wala.
Ano lang ginawa dito sa loob ng tindahan mo? Ano yung pumasok?
Ahas.
Ay as, akala ko pati magnanakaw. Saan mo nakita? Sino nakakita na pumasok?
Si tatay.
Ah, si tatay. Saan dito na gano?
Doon sa likod.
Nahuli nyo na?
Di pa.
Huwag kang magano dyan at baka nandiyan pa sa ilalim, matuka ka. Rubelyn.
Nandiyan sa labas.
Grabe ah. Magkano ang sweldo mo dito?
Wala. Wala kasing pambayad.
Volunteer.
Mm.
<laughs> Ay, sa atis may libangan ka, no?
Walang pambayad.
Hmm. <clears throat> Reggie, kamusta man si Rubelyn dito sa tindahan?
Okay lang.
Ah, maayos man yung pagbantay niya?
Ah.
At least nalilibang siya, ano? Huwag kayong mapunta dito sa likod. Rubelyn, huwag kayong mapunta dito sa likod, oh. Buti kung kasama ko si Galima. Hinanap natin yung ahas. Ngayon, sumanapin natin.
Wow.
Ito. Dito. Saan daw, Reggie, nagpasok? <coughs> Saan nagsuksok si Reggie?
Ha?
Saan nagsuksok?
Nandiyan oh. Diyan. Diyan. Sa mga bote.
Na.
Diyan oh, diyan sa mga bote-bote. Kapasok? Oo, diyan oh. Diyan sa loob dyan.
Oo, Rubelyn.
Wala, wala, wala. Doon nga, oh, sa kanto yung boy.
Magkano ka ng pamalo? Akin na yung pamalo.
Ayun oh, yung kahoy. Ayun oh, yun.
Kasi maliit. Maiksi.
Uy. Kaya, ano ka? Diyan, silipin mo doon sa kanto. Diyan, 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 diyan sa likod niyan. Hindi, sa likod ng boy. Oh, yan, yan, yan. Ano na yan?
Saan?
Diyan, silipin mo doon, doon. Sa likod niya mismo. Sa likod niya na. Huwag mo na munang galawin. Silipin mo dyan. <laughs> Diyan yan. <laughs> Wala? Wala? Sabi ng tatay nandyan eh. Ka nag-alis na dyan. Sige, baka nandyan sa basura. Kung dito sa bote dito, tapos ako na ano. Pinawisan lang ako. Wala man na. Wala na. Wala na.
Hindi yan.
Huh?
Baka naglipat na dito.
Sa likod. Dito ah.
Yung mo lang yan.
Uy, wala. Wala. Sabihin nag-alis na. Wala oh.
Ano mo na?
Wala man.
Wala na.
Baka naglabas na.
Hindi man siya makakadaan. May harang man baga dito ano oh.
Dito eh. Punta na dito.
Saka naglipat na.
Yung mga dito na
Hmm?
Dito.
Wala.
Wala.
Ah, dito sa sako. Sa mga bote. Puta na.
Ano ba yun?
Kaya nag-alis na. Wala dyan sa singit-singit na ah.
Naakyat yun eh.
Ha?
Naakyat.
Kahit finish yung...
Wala.
Ano sa bote na?
Babalik ko na.
Ha?
Babalik ko na.
Wait lang, awisan ko na.
Wala.
Pinapawisan na tayo.
Ingat ka dito, Rubelyn, ha. Ahas pala yung pumasok dito. Ano po kasi ito ay, ito pong likod ay damuhan.
Uy, baka nagsuot na dito nga, oh.
Saan?
Ito ilalim may ano baga, oh, butas.
Saan?
Ayun, oh, yung gilid, oh.
Dapat din daw.
Baka dyan sa gilid, oh. Parang may ano, oh.
Wala man.
Yung gilid yung pinakababa. Ito, oh. Ito. Wala. Hindi.
Wala. Hintayin siya natin. Sabi mo?
May dalawang nag-ano si tatay. Kuha dito sa pinto.
Dalawang
Aha, sa maliit.
asang namatay. Sabi mag-ingat ka, Rubelyn, ha.
Maliit Hindi, mahal ka na dyan sa ano. May dalawang si tatay nakuha dito sa pinto ay pag-aano. Hindi ko pa rin napansin.
Kasi nasa ilalim daw nitong, nakuha yata ang tatay sa ilalim ng ganito. Wala mo na talaga laman.
Wala man dito sa mga basiyo.
Wala ano.
Baka na gano'n na yun kasi pag laging may tao dito sa maingay, <clears throat> nalabas yun.
Na. Nasaan yung flashlight? Asan yung flashlight? Andito.
Baka yung ahas ay ano, nandito sa mga alak. Baka gusto Reggie maglasing. Rubelyn. Baka gusto maglasing nung ano ahas. Maginom ng alak. Na ano talaga yun sa ano?
Ha?
Gusto mamahayan sa mga ganito. Maiinit na lugar. Daman dito sa gilid.
Wala tayong sa ano, ate cashier.
Kaya nga, daan. Ito nga na ano tatay ano. Basta dalawang maliit na nakuha ni tatay ay.
Baka naglabas na.
Hindi na siya makakalabas yan. May nakalagay ako. Ay, puta.
Lagyan mo na lang din ng ano, harang dito sa ilalim ng pintuan.
Baka nagpunta naman yan dito sa ano mo. Dito. Ate.
Baka dito sa ilalim ng rep.
Diyan sa likod ng freezer.
No, Rubelyn.
May mga trapis dyan sa likod ng freezer.
Wala man. Anong bibili niyo, Nene?
Sabi ganyan.
Sa akin.
Rubelyn, alam mo yung mga presyo ng mga paninda dito? Buti hindi ka nadadaya. Pagpugi, libre. <laughs> Huwag malulugi si Reggie. <laughs> Pagpugi, libre. Pag pangit, doble. <laughs> Doble ang presyo. <clears throat> Hindi man, joke lang. Basta double check mo lang yung pera. Kasi may mga pera na peke. Ano, 500, 1,000. <clears throat> Maraming mga, ano ngayon, yung nagmumodus. Maraming mga scam. Na kunwari, mabigay silang 1,000. Tapos, susuklian mo. No, tapos ang papalitan nila yung pera. Sabi, uy, 1,000 ang pera ko, bakit 100 lang yung sinukli mo sa akin? <clears throat> Basta doble ingat lang sa ano, at kunti lang ang tubo ng mga ganito. Tapos maano ka pa, maluloko. Pag ikaw yung nagbabantay, double check ka. Okay ka lang, hindi ka man napapagod pag nagbabantay ka dito, Rubelyn. Kumusta man yung ano, yung pang araw-araw mo, hindi ka nag-iisip. Ang isip pa yata. <laughs> Wala ka man problema. Ayos yan. Nakakain ka ng tama sa oras. Rubelyn, nabahala sa'yo si Kalingap Rab na matagal-tagal ka nang hindi nabibisita. Ang ano, kinumusta ka sa akin, sabi ko okay lang si Rubelyn. Sabi ko nagpaabot ng ano, pambili mo daw, ng pandagdag mo, pambili ng gamot. So, anong masabi mo kay Kuya Rab? Kalingap Rab?
Kaya Rab, maraming salamat sa binigay niyo. Ingat ka lagi. God bless. Thank you.
I love you. <laughs> Ang si Kalingap Rab po ay lagi po din niya naalala si Rubelyn. Parang may nanggit si Rubelyn, <laughs> si Reggie. <clears throat> Reggie, dyan mo na ito. Oh. Pambili mo din ng gamot.
Gamot saan?
<laughs> Yan po mga kalingap po, <coughs> mga kabente. Si Rubelyn at si Reggie. Mag-ingat kayo dito ha, baka may ahas. Lagi kayong magdala kayo ng oregano. Lagay nyo sa mga gilid-gilid. Sabi ni Kalima, oregano daw. Tapos matanim kayo dyan sa labas ng tagbak. Rubelyn, mapunta natin ako. Bye-bye. Bye-bye.
Bye!
Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.